Hello and good day everyone! Diskarte tayo today sa paggawa ng bolabola. Bolabolang langka o sa English, jackfruit balls. Hindi sa lahat ng oras kailangan natin ng karne ng baboy, karne ng manok o karne ng baka sa paggawa ng bolabola or kahit isda. Langka lang ay sapat na. Narito ang ating mga ingredient. Una sa lahat ang langka. Ang gamit ko dito kasi walang presko na langka dito sa France ay yung nasa can. So ito, 1/4 kilo langka. Ang pangalawa naman ay ang 1 onion, medium lang siya. Pwede din, kung gusto ninyo marami, pwede din ninyo dagdagan. Ang sunod naman ay ang ating garlic. 2 cloves lang yung garlic ko. Sa mga mahilig sa garlic dyan, pwede din ninyo dagdagan. And then, 2 itlog. Sa recipe ito, 2 ang gamit ko. And then, ang ating asin. 1 teaspoon lang na asin, okay na siya. Ang sunod naman ay ang ating paminta o pepper powder, pangdagdag anghang at lasa. Gamit ko dito Knorr powder, 1/2 teaspoon lang ang gamit ko dito, or pwede din yung Magic Sarap or 1/2 teaspoon na asukal para lasang-lasa at yummy-yummy talaga ang ating recipe for today. And then, di mawawala ang sunflower oil or kahit anong oil na kung saan ito yung gamit natin sa pagprito mamaya sa ating bolabola. And then, ang breadcrumbs. Para dagdag talaga sa kagandahan ng ating bolabola ang breadcrumbs, pwede din yung gamitin natin yung crispy mix, depende lang sa inyo. And then, di mawawala din ang ating flour na i-mix natin mamaya sa ating langka recipe na bolabola. So ayan, ready ready na ang ating langka bolabola or jackfruit balls. At let's start na sa ating recipe for today na diskartehan lang para paggawa ng bolabolang langka. Honestly, first try ko talaga ito. <laughs> So ayan, sa ating lutuan maglagay tayo ng tubig. Antayin natin na kumulo yung ating tubig. Tapos ilagay na natin ang ating 1/4 kilo na langka. Depende na sa inyo, 1/2, 1 kilo. Pero pag baguhan lamang or mag-start pa lang sa paggawa, dapat talaga na pakunti-kunti. So 1/4 para sa akin okay na yun. Para sa susunod, maka-adjust na tayo ng ilang kilo. And then dito, 20 to 30 minutes ay malambot na siya. And then, pagkatapos niyan ay ilagay naman natin sa ating lalagyan para medyo mag-cool down siya bago natin i-press at i-mix doon sa ating mga sangkap. So ayan, 20 to 30 minutes, malambot na siya. Pagkatapos niyan ay i-press, press, press natin and then medyo makuha yung juice niya, yung tubig.
Bago natin i-mix yung mga ingredient, yung mga sangkap. So, pwede din na gamit nyo yung kamay sa pagpiga para feel na feel talaga ang essence, di ba? <laughs> So, sa 1/4 marami na talaga siya. So, ito tapos na napiga at medyo dry na siya. Kaya, it's time na mag-start na tayo na i-mix yung mga sangkap. First, ang ating dalawang itlog. So, ayan, i-mix-mix lang natin yung ating itlog sa ating naluto na malambot na na langka. After nyan ay i-ready naman natin yung ating onion at saka garlic. Napakadali lang talaga. Kung gusto nyo mabilisan, mabilisan talaga ang recipe na ito pag ready na ang mga sangkap natin. After na nalagay yung ating itlog, onion at saka garlic, isunod naman natin ang ating harina na 3 tablespoon lang na harina yung gamit ko dito sa 1/4 kilo na langka. And then ang ating pepper powder. So, dito din, 1/2 or 1 teaspoon na pepper powder, then 1 teaspoon na asin. And then, 1/2 sa teaspoon ng ating Knorr powder, Magic Sarap, or asukal para dagdag lasa talaga. So, napakadali lang. After niyan, nahalo na ang lahat ng mga ingredients, i-mix, mix, mix lang natin para super halong-halo talaga siya bago natin gawing bola-bola. Napakadali lang talaga gawin. Time na maghugas tayo ng kamay at kukuha tayo ng isang kutsara para yun yung ating measurement para sa ating bola-bola para parehang-pareha ang size. So, after niyan, ilagay natin sa breadcrumbs. Tapos, i-bilog, bilog, bilog, round, round, round <laughs> lang talaga. Bolang-bola talaga na ilagay natin sa breadcrumb. Napakadali lang talaga gawin siya. Pwede din na gamitin mo yung buong kamay sa pagpabilog-bilog. Pero yung sa akin, ganito yung style ko para ma-press talaga siya. At okay na okay ang dating. Ayan! Diba? Napakadali lang gawin. Sa ating 1/4 kilo na langka, marami na tayong nagawa na bola-bola. Depende sa size. Pwede din mas marami pa kung medyo maliit ang ating size. So ayan, ready na tayo sa pagprito. Naglagay na tayo ng mantika. And then, it's time to prito na sa ating bula-bulang langka. Sa Bisaya, nangka kasi yung tawag namin. And then sa English, yung ating jackfruit balls. Napakadali lang, no? Isipin, palambutin lang yung langka, and then after niyan, pigain, and then ihalo yung lahat ng mga sangkap na napakadali lamang gawin. And after that, i-round natin gamit din ang breadcrumbs para mas dagdag ganda sa ating bola-bola. O diba, sa makikita ninyo ang ganda ng kulay. So, yung pagluto ko nito, hindi yung malakas na apoy, kundi medium heat lang yung gamit ko dito para katamtaman yung Init niya and then yung kulay maganda talaga na brown na brown. So, unbelievable na nakagawa ako dito sa France ng bolabolang langka. Honestly, first time ko talaga ito. Wala lang akong ibang maisip, kundi diskarteng Pinay lang talaga dito sa <laughs> France. So, ayan. So, yan yung ating first. So, naglagay din ako ng tissue para i-absorb yung oil niya. So, hindi masyadong oily yung ating bolabolang langka. Ay, ang saya ko talaga at can't wait na itry siya and then ipatry sa aking mister na isang German-American kasi I'm sure di pa talaga siya nakakain ng ganito. Kagaya ko, first time ko din makatry ng bolabolang langka. So, ayan! Ready na ang ating bolabolang langka. Ay, ang saya! Ang saya ng pakiramdam na nakaluto ako today ng bolabolang langka. And then, gamit ko dito, sweet and sour sauce. So, yung ready-made na. Hindi na ako nagawa. Wow na wow na wow talaga. Sana ay nagustuhan ninyo today ang aking recipe na bolabolang langka. Yummy, yummy! At tingnan ninyo ang laman. Looks yummy talaga at totoong masarap na masarap.